Isang high-profile na pagkamatay, isang First Lady na biglang nasangkot, at isang katahimikang bumalot sa mainstream media habang nagluluto ang publiko ng tanong na ayaw sagutin ng mga nasa kapangyarihan. Ang kaso ni Paolo Tantoco ay hindi basta nalimot. Habang maraming inilihim, may mga dokumentong sumulpot, may mga testimonya at may mga taong tahimik na nagbantay mula pa noong Marso. Ngayong inilalabas na ang opisyal na pahayag, imbes na magkaroon ng kasagutan, mas lalong naguluhan ang mga tao. Bakit umingay muli ang pangalan ni Paolo Tantoco matapos ang ilang buwang katahimikan? Anong talaga ang papel ng First Lady sa Amerika at bakit siya idinadawit sa nangyaring ito? At bakit mismong isang Marcos ang humihiling ngayon ng linaw sa isyung pilit iniiwasan ng palasyo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Marso twenty twenty-five, lumabas sa ilang non-mainstream media outlets at blog sites ang balita tungkol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco, negosyante at bahagi ng kilalang Tantoco family, ang mga nasa likod ng Rustan's Group, isang pamilyang matagal ng bahagi ng elite business and political circles ng bansa. Natagpuan ang kanyang bangkay sa loob ng isang luxury S U V na nakaparada sa isang tahimik na kalsada sa Beverly Hills, California. Ayon sa ulat, walang palatandaan ng forced entry o pisikal na pananakit. Wala ring C C T V footage na nagpapakita ng kahina-hinalang aktibidad sa paligid ng sasakyan sa mga oras bago siya matagpuan. Naibalita ang pangyayari pero hindi ito naging malaking usapin agad-agad. Tila ba may pumipigil na umabot ito sa Pilipinas? Naging mas kontrobersyal nang mapansin ng publiko na walang agarang coverage sa mga pangunahing news outlets sa Pilipinas sa mga unang linggo ng insidente. Para sa marami, ang tanong ay malinaw. Bakit tila tahimik ang media? Bakit tila walang naglalakas loob magulat sa isang kasong ganito kalaki at sensitibo, lalo na't kilalang personalidad ang nasawi? Sa mga unang linggo, nagtrending ang pangalan ni Paolo Tantoco sa Twitter at Reddit Philippines, ngunit ang ipinagtataka ng marami, bakit ang malalaking media networks ay walang coverage tungkol dito? Sa gitna ng katahimikan, lumutang sa mga online forums, blog entries, at social media posts ang haka-haka na si First Lady Liza Araneta Marcos ay nasa parehong lungsod sa Los Angeles sa mga araw na nandoon si Tantoco. Ayon sa ilang sources na umano'y may direct contact sa Filipino community sa L A, may mga nakakitang na nandoon nga ang First Lady sa isang private restaurant event ilang araw bago lumabas ang balita tungkol sa pagkamatay ni Paolo. Kung tutuusin, hindi naman nakapagtataka kung magkakilala sila o magkalapit galing sa mga alta na pamilya at halos pareho ang background. Pero hindi ito ang ipinagtataka ng mga tao.
Bakit nga hindi nagbibigay ng kahit na anong komento ang Marcos administration sa mga oras na iyon? May itinatago ba ang gobyerno tungkol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco? Sa parehong panahon na uminit ang espekulasyon ukol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco at ang diumano'y presensya ni First Lady Liza Marcos sa Los Angeles, bigla ring lumabas ang balita ukol sa umano'y paghahain ng warrant of arrest mula sa I C C laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang kontrobersyal na War on Drugs. Ang naturang ulat ay mabilis na kinuha ng malalaking media outlets at naging headline sa mga balita sa loob at labas ng bansa. Sa mga social media platforms, halos overnight ay naisantabi ang diskurso ukol sa kamatayan ni Paolo Tantoco. Maging ang mga independent vloggers, content creators, at komentaryong political ay nag-shift ng focus tungo sa I C C issue. Ang nangyari ay tila orchestrated sa paningin ng maraming netizen. Ang mga tanong gaya ng, nasaan ang First Lady sa araw ng insidente? Bakit walang malinaw na timeline mula sa palasyo? Bakit delayed ang official coverage ng mainstream media? Ay unti-unting nalibing sa ingay ng bagong balitang may kinalaman sa dating Pangulo. Sa kabila ng kawalan ng opisyal na pahayag, tila napilitan ang publiko na tumahimik habang ang atensyon ay nailihis. Ayon sa ilang observers, ang timing ay hindi basta nagkataon. Dalawang high-profile na kontrobersya, parehong may malawak na political implications at parehong lumabas ilang linggo bago ang twenty twenty-five midterm elections. Makalipas ang ilang buwan ng halos ganap na katahimikan, muling nabuhay sa social media ang pangalan ni Paolo Tantoco. Isang dokumento ang kumalat, di umano'y nag-uugnay sa kanya at kay First Lady Liza Marcos sa isang insidenteng itinuring noong una bilang simpleng trahedya. Ibinahagi ito sa iba't ibang platform, mula Facebook at Twitter hanggang mga foreign-based Telegram groups, at mabilis itong umani ng atensyon at panibagong espekulasyon. Sa gitna ng pagkakahating opinyon, maraming netizen ang naniwalang posible nga ang koneksyon, lalo na't may mga naunang ulat na nagtuturo sa presensya ng First Lady sa Los Angeles sa panahong halos kasabay ng pagkamatay ni Tantoco. Sa mga lumabas na insider claims, sinasabing bahagi si Paolo ng ilang private engagements sa California, particular sa mga closed-door events para sa Filipino-American investors. Sa parehong linggo ng mga kaganapang ito, may nailabas na balita na nakita si Liza Marcos sa isang eksklusibong lugar sa Los Angeles. May lumilitaw na larawang hindi madaling ibasura. Ang old elite sa Pilipinas, kung saan parehong miyembro ang dalawa, ay matagal nang nababalot ng imahe ng impluensya at koneksyon sa Estado. Subalit sa mga panahong ito lumalabas ang mga bitak sa kanilang protektadong imahe. Sa mga mata ng mas mapanuring publiko, ito ay hindi simpleng coincidence kundi pattern. May mga pinupuntahan, dinadaluhan at ginagawa ang mga ito na iniiwasan nilang mailantad sa mata ng publiko.
Agad nagkaroon ng media response ang palasyo. Magkabila ang press releases ang nagsilabasan at ang mga higanting media outlets mismo ang nagkukumahog na magbalita sa kawalang kinalaman ng First Lady sa kumakalat na balita. Pero ang dumagdag pa sa ipinagtataka ng marami, bakit tila magkasabay ang press release dito sa Pilipinas at ang depensa ng Beverly Hills Police Department? Ayon sa kanilang pahayag, ang tanging opisyal na dokumento sa kaso ay ang coroner's report mula sa Los Angeles County na inilabas noong Abril. Tinawag nilang peke ang mga kumalat na dokumento sa social media na umano'y nag-uugnay kay Liza Marcos. Ayon sa kanila, wala raw basehan ang mga ito sa aktwal na investigasyon. Ngunit sa halip na matuldukan ng pahayag na ito ang kontrobersya, lalong nag-apoy ang hinala. Para sa marami, ang tahasang pagtanggi na walang sinamahan ng ebidensya ay hindi sapat upang tuluyang maputol ang agam-agam. May nagtatanong pa rin kung totoong wala nga ang First Lady sa Amerika noong panahong iyon, bakit hindi nila ilabas ang travel records nito? Hindi na ito simpleng tanong ng kung sino ang naroon, kundi kung bakit tila laging may hindi sinasabi kapag may tanong ang taumbayan. Lalong tumindi ang usapin nang si Senadora Imee Marcos mismo ang nanawagan sa Malacañang na maglabas ng malinaw na pahayag kaugnay sa pagkakasangkot ng kanyang hipag, si First Lady Liza Marcos, sa pagkamatay ni Paolo Tantoco. Isang bihirang hakbang ito na kumalaban sa tradisyonal na tahimik at solidong mukha ng mga nasa kapangyarihan. Ang pagsalungat ni Imee para sa nakararami ay hindi basta opinyon. Ito'y malinaw na senyales na mayroong mga tanong na hindi nasasagot kahit sa loob ng kanilang sariling pamilya. Dahil dito, lalo pang nabuhay ang panawagan ng publiko para sa katotohanan. Sa gitna ng mga espekulasyon, lumitaw naman ang panibagong naratibo. May mga nagsasabing ang buong issue ay posibleng diversion na naman para pagtakpan ang matagal ng kontrobersya ni Atong Ang na patuloy ring hindi nabibigyang linaw. Ngunit may tanong ang ilan, pareho ba talaga ang bigat ng dalawang issue? Ang isa'y tungkol sa mga nawawalang sabungero, ang isa'y tungkol sa posibleng ugnayan ng isang First Lady sa isang misteryosong pagkamatay. Parehong mabigat, ngunit magkaibang antas ng implikasyon. Sa kabila ng mga ganitong tanong, hindi pa rin natutugunan ang pinakapayak na hinihingi ng publiko, ang katotohanan. Wala pa ring ipinapakitang travel logs, wala pa ring malinaw na dokumento na pwedeng magsabing narito ang patunay, tapos na ang usapan. Sa halip, paulit-ulit na general statements at mga pagtanggi na walang kalakip na ebidensya ang inihaharap. Kung tunay na walang koneksyon ang First Lady sa kaso, bakit hindi ito idinadaan sa konkretong dokumento? Bakit hindi tapusin ang usapan sa paraang malinaw at hindi pwedeng baluktutin? Ilang beses na ring napatunayan sa kasaysayan ng politika sa bansa na mas mabilis tumatahimik ang tao kung binibigyan sila ng pruweba kaysa salita.
Ang kontrobersyang ito ay matagal nang pwedeng natapos kung may transparency. Wala nang haka-haka kung may inilabas na malinaw na datos. Tahimik na sana ang publiko kung narinig nila hindi lang ang pagtanggi, kundi ang katibayan. Pero dahil ang mga tanong ay patuloy na iniiwasan at ang sagot ay laging pinapadaan sa paligoy, ang pag-aalinlangan ay lumalaki. Sa puntong ito, hindi na ito usapin ng kung ano ang nangyari kundi kung bakit ayaw itong ipakita. At ngayon, nasa kamay mo ang desisyon. Patuloy ka bang makikinig sa mga salitang walang patunay? O pipiliin mong tanungin ang mga bagay na ayaw nilang sagutin? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, huwag kang manahimik. I-follow, i-share, at ipalaganap ang usaping ito. Ang liwanag ay nagsisimula sa tanong at ikaw ang susi sa pagkalat ng sagot.